Ganito rin ba yung plate number nyo? Nagkaroon ng crack? Paano ang gawin para hindi na ito lumala? Panoorin ang video na ito. Marami tayong nakikita sa kalsada na mas malala pa kaysa dito sa nangyari sa plaka na ito. Kumuha siya ng bracket na katulad nito na nilalagay sa harapan ng motor para ito yung kanyang gawing brace. Pagkatapos kinalas niya na ito para maisukat sa plate at maipwesto ng maayos. Saka ipineste yung brace para malagyan ng tandak saan bubutasan yung plate. Tapos binarena niya, binutasan niya na yung plate. Maliit muna na barena yung ginamit niya. Pagkatapos, pinalitan niya na yung barena ng mas malaki para ulitin yung butas at mas malaki yung butas ng plate. Pagkatapos, kumuha na siya ng dalawang tornilyo para i-assemble na yung brace sa kanyang plate. Ayan na, okay na siya. Tapos niya na i-assemble. Ready na ito for install. Ayan, okay na, naka-install na. Oh, ang tibay niya nan. Kumpara yung bago niya uh, nilagyan ng brace. Ayan, no? Malinis naman tignan. Ganda tignan, no? Hindi naman halata na merong brace sa likod yan pagka hindi mo talaga sisilipin sa loob. Ayan, oh, malinis. Oh, yung dalawang tornilyo. Hindi halata.